Gawin mong makulay ang iyong buhay. Punuin ng ngiti at huwag malulumbay. Dahil sa bawat pagsubok, lagi kang may karamay. Yan ang Diyos na lagi sa'yo nakaagapay. Kaya halika na, tungo sa bagong pag-asa. Iwaksi na ang lungkot at huwag nang matatakot. Harapin natin ng sabay ng magkahawak kamay. Dahil sa bukas natin naghihintay, isang magandang buhay.